Kakulba sa matag pagtaas sa tubig dagat ang pila na katuig na sinatian ni Tatay Floresto kung kaya lang sa ilang income nga magpatukod og balay layo sa Purok Tinago B, Barangay Dadiangas South, dugay na nilang gihimo nga mibalhin.
Lugar?
Pwede.
Ngano man, tay?
Kay delikado man diri. Kay gusto namon makaplastar man mi dito sa kung diin na.
Mm. Pila na ka katuig nga nagpuyo sa Tinago, tay?
Akong asawa bata pa siya, pero ako kuan lang ko di nineteen eighty-six lang ko naabot diri.
Mm. Pag mudako ang tubig, tay, mahadlok mo? Unsa may inyong kasinatian diri?
Kahadlok man pero wala gyud kami atuan, ma'am.
Sa bahin sa City Housing and Land Management Office o C H L M O, dunay forty thousand ka informal settlers family sa GenSan. Nagtuo kini nga sa paglusad sa Pambansang Pabahay para sa mga Pilipino program o four P H sa GenSan, matubag na niini ang problema sa mga nagpuyo, ilabi na sa mga lugar nga delikado.
So as of now, siguro matagaan ng idea. So naay gina-target nga area uh, in in Barangay Mabuhay. Uh, it involves about mga ten hectares ni siya. So sa Pambansang Pabahay, uh, kuan ni siya, Richelin, uh, tenement ni siya, uh, medium uh, uh, high building. So mga four to five uh, stories ni siya. So more or less, kung mo base ko sa four uh, stories at uh, four buildings per kuan man na siya, per hectare. So naay mga forty. Ah, five, five buildings per hectare. So naa sa mga fifty. So possible uh, naatay uh, fifty uh, uh, four stories building will be constructed in the next uh, years to, to come. So
Dugang ni Nuneza, nasa five thousand ka unit ang available nga mamahimong ma-avail sa mga nagarenta o nagpuyo sa danger zone.
so mulon gyapon ta. So through Pag-ibig. So that's why uh, through that memorandum, uh, katong gusto mo avail sa program, walay laing opisina sila duan kundili ang City Housing and Land Management Office. Kay basig nay uban diha nga naga-recruit pod, uh, basig ma-mislead na to ang mga katawhan. That's why uh, sa public, if you are interested to avail of the four P H program, uh, adto mo diri sa office sa City Hall, second floor po, City Housing and Land Management Office.
Mipirma na og Memorandum of Agreement kun M O A ang L G U sa GenSan, usa sa kontraktor sa proyekto, og Department of Human Settlements and Urban Development kun DHSUD sa Rehiyon dose alang sa maong programa. In the heart of changing lives. Kini sa Brigada Richard Gubalani sa Brigada News GenSan. Brigada News.